Kwekwentuhin natin si Mareng Hera yung mga karanasan niya sa loob ng ospital, pananatili niya ng sampung araw.
Mhm, mhm.
Ayan, so bago yon, kwento mo muna yung uh, naramdaman mo kinagabihan bago ka naitakbo sa ospital. <laughs>
Ayun guys, yung ano, pagkatapos na namin kumain kinagabihan, kaunti na nga lang din yung kinain ko dahil ano, yung napapagod na ako. Tapos, nung mga bandang one A M na, ng ganon, talagang ano, kahit gusto kong umihi, ayaw ko nang pumunta ng C R dahil nga nawawalan na ako ng hininga.
Um,
Kaya doon, tinutulungan na ako ni, sabi ko, oo, yung talagang nagna-nine, oo, ninety, ganun na yung oximeter ko.
bumaba na yung oximeter mo.
Tapos nagpapatulong na lang ako kay parang Draco, sinasabi kong naiihi ako. Ayun. Tapos balik na agad ng ano, balik na agad ng, oo.
Nanghihina na talaga siya. Kaya ina, uh, inaalalayan ko na lang siya sa pagpunta sa C R.
Inaakay na nga niya ako yung ganun na eh.
Uh, tapos, oh, kahit, kahit naalalayan ko siya na gano'n, talagang napapagod talaga siya, yung talagang parang hinahabol na niya yung hininga niya.
Hininga. Ayun na. Tapos yung
Hindi na kayo makatulog dahil nga panay na yung ubo, masakit na yung ulo, tapos yung lagnat, minomonitor na namin.
nagpapakiramdaman na lang kami.
Ah, pinapakiramdaman ko na lang siya.
<laughs>
Uh, yun, kaya tinanong ko na siya, ah, bukas na bukas, ah, pupunta na tayo sa ospital. So, sa gusto mo't ayaw mo. Ayun, ah, sabi pa niya noon ayaw niya. <laughs> Wala na. Hanggang sa siguro naramdaman na rin niya sa sarili niya. Sige, pabukas na lang natin. So, yun. Uh, kinaumagahan na noon, uh,
Nagtawag ka na.
nagtawag na ako. Uh, tumawag na ako sa amo, tumawag na ako sa driver namin, yung mga numero na pwedeng uh, tawagan, yung ambulansya. So, agad-agad naman, in uh, ten minutes, dumating na.
Blessing in disguise lang. Oo.
Hindi naman siya yung yung nakaratay na lang, yung, yung hindi na makatayo. Nakatayo siya, nakapagbihis pa nga siya. Yun.
Mm-mm.
Naayos ko na yung mga gamit niya, inalalayan ko na siya pababa, papunta sa sasakyan. So, kagandahan nun, malapit lang sa amin, may hospital doon na malaki at maganda.
Pwede mo lang lakarin kamo.
Oo. Uh, doon siguro nag, uh, nagkataon na may available doon, so doon siya tinakbo. So ngayon, Mareng Hera, mabalik tayo sa question and answer. Ano yung nararamdaman mo noon nung pumasok ka na sa uh, ambulansya hanggang sa <laughs> uh, nasa daan na kayo papuntang hospital?
Hindi, gu-, gusto ko noon ang mangyari, sumama ka dahil COVID, COVID ano ka rin naman.
Hmm.
Eh, yun, nung sinabi na ng nurse na hindi pwede, sabing ganun, umiyak na talaga ako dahil hindi ko alam kung, yung hindi ko alam yung maramdaman, nararamdaman ko guys.
Parang yung lalong sumikip yung dibdib ko. Sumikip na hindi ako makahinga na. Kaya sabi ko kay nurse, ginanon ko lang yung kamay niya na, na gumanon ako. Parang akong naiinitan na hindi ko malaman. Kaya yung nurse, nung nilagay niya yung oximeter dito sa kamay ko, nakita niya sa monitor, drop na ng drop. Kaya nilakasan na niya yung tawag oxygen doon sa loob ng ambulance.
Oxygen. Nilagyan na kasi siya ng hose.
Oo, nilagyan na ako ng hose. So, nakakatakot sumakay sa, sa ambulance. Sa totoo lang, takot ako.
Ako naman, nung hinihintay namin yung, yung ambulance, medyo nalulungkot na mayroong pag-asa. Kasi yung kinagabihan, yung, yung nakita ko talaga yung paghihirap niya eh. Ayaw kong, ayaw ko dito na may mangyari sa'yo na masama. Baka mamaya mas lalo pa akong magilty kung may mangyari sa'yo. Hindi ko man lang ginawa ng para. Although nag-usap na kami na laban lang, magpagaling tayo, <laughs> walang puon.
Walang pupunta ng hospital.
Ayan. Kaya nung nandyan na yung ambulance, parang wala pa akong pakiramdam hanggang sa nahatid ko na sa loob, hanggang sa nakasakay na siya, hanggang sa nakita ko na siyang uh, lumayo. So nung pagpasok ko sa loob ng bahay, doon na ako <laughs> magulgol.
Bahay.
Doon na ako talagang bumagsak. Hmm, doon ko uh, tinatanong kung tama ba yung ginawa ko o hindi tama. Pero ang nagpapalakas lang ng sa akin, tinawagan ko na lahat-lahat, yung mga kaibigan na malalapit sa amin, pamilya, ganito. Tanong ako, tama ba yung ginawa ko? Parang hindi maganda, parang hindi tama, sabay hagulgol. Yan. Kasi gaya ng kwento ko sa unang vlog natin, hindi ko man lang siya <laughs> nahalikan bago siya umalis.
Hmm.
Yun na ba yung huli? Yung mga ganong bagay yung nasa isip ko, kaya puro hagulgol na ako.
Pag-iisip, oo.
So yun, kwento mo Mareng Hera yung pag nasa
Ayun, sabi mo, <laughs> sabi mo nga yung ambulance.
hmm.
Kukontinue ko doon, guys.
Hmm.
Pero mabuti talaga si God. Sabi mo nga, andyan talaga yung Panginoon para sa atin. Yung pinalapit yung hospital para sa'yo. Parang andito na, binibigay ko na yung tulong ko. Parang ganun eh. Pagkatapos guys, sumakay ako ng ambulance. Naririnig ko naman silang nag-uusap na sabi niyang bilisan mo, bilisan mo, sabi ng nurse doon sa ano. Pagkatapos ano, nag, nag, nag-reverse siya konti.
Uh,
Doon sana siguro niya ipapasok para mas mabilis siguro ganon, may, ha, may harang.
na mali. Hmm. May humarang. Hmm.
Oo, may harang. Kaya bumalik siya ganon. Anong nangyayari? Sabi niya ganon. Kinakatok yung salamin na ganon. Tapos doon sa pa- papasok na <laughs> Retro Stavro, meron pa siyang stoplight doon na Fisiyas crossing.
Papasok na sa crossing.
<laughs> Ay, biglang tumigil. Biglang tumigil yung ano, yung tumirig yung ambulance.
Tumirik. Tumirik yung, yung ambulansya.
Tapos, hmm, hmm, gumaganon na.
Ka, kung mamalasin ka naman.
Tapos, Na, nung ano, nung na-start niya, ang ano naman, yung siren na hindi na gumana. Kaya ang ginawa niya, binuksan niya yung pintuan, nagsigaw na lang siya na may pasyente sa loob.
Kaya tumabi sila.
Kaya tumabi sila na inano lang niya yung bip bip, oo, yung busina na.
Busina. Busina. Nagbusina na lang.
Yun, dire-diretso na yung ganun. Gin- in-stop na ng pulis yung ano dahil nga naka-red pa yung ganun. Talagang in-emergency stop niya dahil wala nang ano yung, yung ambulance.
Walang siren. Hmm.
Ayun, dire-diretso na ng ospital.
So, yun.
Dinala, oo.
So, nung pagbaba mo naman ng ambulansya, ayan, paano kayo nasikaso? At, an, oh,
Mabilis, mabilis sila guys, mabilis nung pagdating ng ambulance sa harap ng ng emergency emergency room na yun yung door.
emergency room siguro, no? Sa, basta sa harapan na lang. Oh.
Oo, oo yun. Tapos dinala na ng nurse yung bag ko, sinabit na doon sa may sabitan. Dinala na. Pinasok na ako doon sa ano. Ang ang mm, hindi.
Siyempre, yung hospital na yon, uh, general hospital yon, pero ginawa na ngayong uh, for COVID patient na lang.
Oo.
So, generally, mm-hmm.
Mm.
COVID patient na lang lahat yung mga nandun.
Oo.
So, nung binaba ka doon, may mga pasyente ba na ibang wala?
Yun nga ang maganda eh, dahil ako lang talaga mismo yung parang nagkataon talaga na oo.
Ay, ikaw lang. So, nagkataon talaga na ikaw talaga yung nakapo, nakapokus lahat. Mm.
Oo.
So, nung binaba ka na, pinasok ka na saan?
Yun, bina, dun nga sa ano, chinek up ako.
At chinek up ka pa, ganun. Mm.
Tapos nung ano, natatakot ako na dahil marami nga sila. Marami talaga sila, mga, yun pala lahat. Halos yung mga nandun, puro lahat doktor.
Mm.
Mayroon lang silang tig-isang assistant.
Oh, kasi pagka mayro, siguro pagka nagkasabay-sabay lahat, syempre dapat may
Oo. Tapos sabi ng, sabi ng, ng babae na ano, huwag kang mag-alala, sabi niya ganun. Lahat ng mga nakikita mo dito, doktor kami lahat, sabi niya ganun.
mm,
Ikalma mo lang yung, yung sarili mo, sabi niya ganun.
kasi that time, that day pala, uh, Paska, yung Easter.
Easter, oo.
Uh, so, ayan, uh, isipin nyo, uh, Easter, nandun kami, naka, nagsasupper.
Easter Sunday.
<laughs>
Linggo yun eh, di ba?
Mm-mm. So, that, mm, so, uh, that day din, holiday lahat-lahat.
Eh, so Sunday na yun. Di arni-arni na sila. Oo.
So, walang tao talaga.
Ang ini-expect mo kamo?
Walang, eh, sarado lahat yung mga, mga shop.
<laughs>
And then, uh, nakas, nasa bakasyon yung mga ibang tao, yung, nasa, yung iba kasi mainit na, nasa beach.
Mga iba.
Yung pangyayari sa amin, parang naging sikreto.
Mm.
Ayun, walang nakakaalam. That time din nung pinick up siya ng ambulance, wala ring nakakita kasi lahat nasa bakasyon.
Mm. Bakasyon.
So, ayun. So, Mareng Hera, continue mo.
Saan ako?
Andun na, uh, pinasok ka na.
Oo, yun na. Gusto kong umupo that time. Kaya, oo.
Ay, nakahiga ka sa, ano ba yun, sa stretcher.
Oo, stretcher. Kaya inan inano yung ginanon, yung bed.
Bed. Hmm.
Tapos, eh, yun na. Kinuha nga pala yung ano ko, yung hel, anong tawag doon? Meron ka nun, sabi niyang ganon. Tapos yun, yung pagkatapos nun, nung Nung nakuha na lahat-lahat ng information, pero ano na, yung sinaksakan na ako ng, ano tawag mo, injection dito sa kamay.
Yung, ang tawag dito, AMCA. Mm-hmm.
Kung kaya nung nakita nila na may reaction sa balat ko, doon nila nalaman na may allergy ako. So, yun na nga, inan, inano, yung hirap pa rin akong huminga.
Kin- So, nung nalaman na nila na may allergy ka, doon na talaga pinasok ka na sa may C T scan para malaman nila guys kung ano yung mga, kung saan siya talaga allergy.
Oo, nilagyan. Oo. Pinasok na ako doon sa ano. Yung pagpasok ko na ganun guys, on, ninervyos ako. Hindi ko alam. <laughs> Basta yung, yung ugong ng ano, ng machine, yung naririnig mo yung nag, nagsasalita yun eh.
Mm.
Yung C T scan. Hindi ko naman maintindihan dahil nga Greek.
Greek.
Tapos nung ano na siguro mga five minutes, mga ganun. Tapos ano na, bumaba na kaunti yung bed. Tapos lumabas na.
Lumabas ka na.
Oo, lumabas na. Meron na yung automatic na hinihila na ka na pababa. Pero nung pinasok ako <laughs> doon ano, hindi nakalagay yung oxygen ko, kaya nilalabas-labas ako dahil nilalagay yung oxygen ko. Tapos pag ano na naman, pinasok, eh eto na lang, halas na, sabi ng doktor, eh tiisin mo, sabing ganun na ano.
Mm.
Yung, yun na, pinasok na uli. Pagkatapos palabas, okay na, sabing ganun, okay na, labas na. Punta ka na doon sa ano. Yun. Pagkatapos nun guys, nilagyan na ako ng swero. Yun, yung inano na rin yung remdesivir na ano. Kasi nakasulat doon remdesivir, nakikita mo. So, ayun guys, nung hinihintay ko yung room ko na ilipat ako doon, nakita siguro ng doktor na umiiyak ako. Dahil nga, syempre, iniisip ko rin ito. Baka yung nararamdaman ko guys, baka yun din yung nararamdaman niya. Kaya yun ang wino-worry ko kung sinong magtatakbo sa kanya rin sa ospital, ganun.
Mm. Mm.
Kaya ako umiiyak. Tapos nilapitan ako ng doktor, sabi niya na tinapik ako dito sa ano ko, eh, balikat ko, huwag kang mag-alala, ano, gagaling ka, sabi niya ganun. Eh, sabi niya na thousands of COVID na daw yung nahawakan nila, kaya alam daw nila kung paano nagamutin. Basta't makinig ka lang, ganun. Yung in-advisean na ako. Tapos nung ano na, ayun, pumunta na, tinawag na doon na, doon sa doktor na ready na yung room. Lilipat ka na sa room mo, sabi niya ganun. Hindi bale, doon lang naman sa third floor, sabi niya ganun. Ang iniisip ko guys, <laughs> tatawarin na naman yung ano, baka mag, baka maghagdan or ano.
Ayun, paano 'to? Huwag kang mag-alala, dala mo na yan. Sabi nilipat lang yung ano dun sa, maganda yung ano nila doon. Talagang, ang tawag nun?
Stretcher.
Oo, kompleto.
Kompleto na yung mga aparatos.
Kompleto, mayroon. May aparatos doon, meron na rin ano, huwag kang mag-alala, tatanggalin ito, sabi kong gano'n, dahil doon ako na, na
Baka nakakabit na rin yung C T scan doon.
Hindi. <laughs> Grabe ka naman. Hindi naman.
<laughs> Ah, tapos eh, ayun, inakyat na siya doon sa kanyang room.
<laughs> Yun.
So that time na rin, alas singko, da, yun na rin yung time na ah,
Oy, <laughs> wait lang, hindi. Meron pang ano, yung, yung nilagay doon sa ano, eh, siguro, <laughs> siguro, na, ano na naman, doon na, eh, struggle na naman ako dito, sabi niya, gamuto, gamuto ng gamuto yung, yung dalawang ano na nagpupush.
a-assist, nag-assist sa'yo.
Oo, dahil yung elevator na malaki, hindi, hindi, umakyat siya pero hindi lumebel sa Oo, yung, oo, yung floor na, yung floor nandito, hindi, ah, kalahati talaga, yung siyempre walang hangin.
Hindi na naman umakyat. <laughs> Hindi lumebel sa floor, oh, kaya kailangan buhatin ka. Hmm. Ay, nak, ah.
Yung siyempre, andito yung, yung, <laughs> yung level ng floor, yung elevator nandito. Eh, siyempre, mataas talaga dahil yung kita ko yung pagtayo ng lalaki hanggang dito sa may bewang niya eh.
Oh, di ano. Mm.
Kaya binaba <laughs> ulit, tapos inakyat ulit, ayun, sumobra na.
<laughs>
<laughs> Sumobra naman. Hayaan mo na. Sabi, eh, ganyan lang naman yung ano, ganito lang naman yung, yung mas maagwat.
Mm. Agwat.
Kaya inano na niya, gusto niyo, gusto niyo bumaba ako, sabi ko, wag, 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 sabi niya ganun.
Tinulak ka na lang.
Kaya hindi, binu, inano talaga yung ano, tapos tinulak na lang pababa.
Oh. <chuckles>
Ay nako, Lord. <laughs> Tignan niyo nga naman yung ano.
So yun, nung na, nandun na siya sa loob ng room, so nakapag-video chat na rin kami noon, nakita ko na rin siya.
<laughs>
Ang nasa isip ko kasi noon talaga yung, kasi sobra siya nung that, that the night eh.
Oo.
Sobra-sobra, mas panghihina. Ang nasa isip ko noon, ang ki-, kinakatakot ko, baka matubuhan na siya, lagay na siya sa I C U, ventilator. Pero nung nakita ko na, ah, oxygen lang yung nakalagay at nasa ordinary room na siya, doon na ako, doon na ako, ah, nabunutan ng tinik. So yun.
Tapos, eh, pero umiyak siya guys <laughs> nung nakita niya ako na ano.
Ah. Mm, kasi hinang-hina pa siya noon.
Hmm.
Mm. Bas kunting salita lang niya, talagang napapagod siya.
Napapagod. Mm.
Ayan, so sabi ko, wag mo na lang tanggalin yung, yung oxygen mo.
Nakaganon ako no. Yung iba yung sa na-flex sa picture, iba yung ano.
Mm. Mayroon akong picture na ilalagay.
Ay, meron ka ba?
Ayan, yan, yan.
Nakaganon. Kaya,
Kasi in two days, pinalitan na rin, nilagay na rin yung parang hose.
ayun, dalawa.
Mm.
Hmm. Para
So yun, nagtagal siya doon ng sampung araw.
sampung araw.
Na ang kinakain, ako na magkikwento para mabilis tayo.
<laughs> Oo.
Kasi hahaba yung video natin.
Kasi everyday kami nagcha-chat, morning, afternoon.
Morning, afternoon, kaya updated na ako noon.
Kaya nakikita niya yung pagkain ko.
So, <laughs> ayun, naawa ako sa kanya kasi ang kinakain niya yung mashed potato lang at saka yung chicken daw na boil lang. Yan lang yung kinakain niya. Samantalang pinapakain ko noon, puro, alam niyo na, pagkain Pinoy.
High carbs naman yung lahat.
Siguro doon, doon nadali yung uh, low blood niya at saka yung sugar niya doon tumaas.
Sugar.
Ayun, ito, tip natin. Ito, napakagandang example yung nangyari kay Mareng Hera. Kailangan talaga natin magpa-check up kung tayo man ay magkakaroon ng ganito. No? Kailangan mo malaman yung nangyayari sa katawan mo kasi dito magbabase yung paggaling mo. Kailangan mo i-monitor lahat, dugo, sugar, yung oxygen mo, lahat-lahat. Do- dito ko lang talaga nalaman na hindi lang basta-basta magpagaling ka sa bahay. Kailangan mo rin talagang i-monitor lahat. Kasi hindi lang basta-basta kain ka ng kain. Kasi either mababa yung blood pressure mo or mataas yung blood pressure mo, nakakakain ka ng hindi maganda, uh, mas lalong lalala.
Hmm.
Ganon din sa sugar mo. Either mataas yan or mababa, nakakakain ka ng hindi maganda, eh, mas lalo kang titirahin ng COVID. Kasi ang pagkaka-observe ko sa virus na to, titirahin ka talaga kung saan ka mahina. Gaya ni Mareng Hera, yung talagang lungs niya dahil may asthma siya, doon siya talaga tinira, doon talaga siya pinahina. So kailangan talaga natin yon, yon yung pinaka number one talaga.
Tip number one. Oo.
Kailangan talaga magpatingin sa doktor. Kung wala namang problema sa'yo, pababayaan ka naman uuwi, eh, mag-isolate, mag-quarantine ka lang naman sa loob ng bahay mo, doon ka magpagaling.
Oo.
Pero pagka sobra na makita nila at medyo severe, i-stay ka sa hospital. Yun.
Marami, marami akong nakitang nakapila talaga.
Mm.
Na ano, pero nakita ko naman sila, umuwi sila.
Tapos, umuwi. O yun, yun lang.
Oo.
Walang problema. Magtingin ka lang. Ang sabi nga nila na nagagamot ang COVID. Basta lang sumunod lang sa mga payo sa mga, ng mga eksperto. Ayan.
Yun, kaya yun lang <laughs> binibigay na pagkain.
<laughs> Ayun, si Maring iyak pa nga siya eh, na ito na naman.
Sabi na, sabi na, sabi, oo, yak, yun na naman ang pagkain ko. Tapos sa umaga, parang yung ganito lang na ano, walang kalasa-lasang biskwit na may dalawang laman.
Ta. Prigan niya.
Friganya ang tawag dito. Tapos may maliit na butter, isang itlog, tapos tsaa.
Hmm.
Yun lang. Ang, tapos may maliit na cheese na gano'n. Kaya yun ang binibigay. Tapos sa gabi, yun, bibigyan ka lang isang bowl na maliit na cucumber with Olive oil.
Tapos may isang araw, may isang araw guys na nasiyahan siya.
Light lang talaga, guys.
Sobrang dami yung binigay sa kanyang pagkain.
<laughs> Oo. Oo, isang ganon.
Kaso,
May, may isang orange, may isang apple, um, tapos isang tupper na ganito na spaghetti, <laughs> guys. Tapos meron pa akong sweet fiesta.
piyesta siya.
Sabi ko, pinagmayabang ko pa sa <laughs> kanya, pinagmayabang ko sa, sa katabi ko.
Oh, may kasama pala siyang sa room.
Kasi may katabi akong mabait din.
Dalawa lang sila.
Oo. Sabi ko na, tignan mo yung pagkain ko. Oh, lucky ka ngayon kasi gumagaling ka na. <laughs> Sabi niyang gano'n. Eh di kinain ko naman eh yung, yung, yung papel nakaganon.
Pina-
Di ko naman kita-kita.
Hindi pala sa kanya.
<laughs> Hindi pala sa kanya, sa akin yun, sa kabilang kwarto pala.
Mistake pala guys. So, nung nag-round na yung doktor, tumaas na yung sugar niya.
Anong kinain mo kagabi? Oo.
Patay.
Tinanong kung anong kinain ko kagabi. Sabi ko na ano, na I have a good dinner.
Yung binigay niya.
Sabi ko gano'n dahil binigyan ako ng spaghetti. Spaghetti! <laughs> Sabi niya gano'n.
Ayan, kina- pinatawag ng doktor ngayon yung nagdala ng pagkain.
Hindi yun. Nagdala ng pagkain.
So yun, pinagalitan.
Kaya yung mga ano, minsan mag-focus din.
Kaya yan, pinagalitan talaga, minura-mura ng doktor.
Mm-mm.
Pinapapatayin mo yung pasyente, ganito, ganito, alam mo ba na may problema siya sa sugar, ganito, ganito.
Oo.
So yun yung sinasabi na ko guys, uh, connected sa tip natin na hindi rin basta-basta na pagka may ganyan, kain lang ng kain, kailangan mo i-monitor lahat, dugo, pati yung sugar mo, lahat-lahat para alam mo yung kakainin mo. Baka mamaya kain ka ng kain ng saging dahil ang saging maganda sa katawan, ganito. Prutas, prutas ka ng prutas, eh, hindi mo pala alam, sobra na pala ang taas ng sugar mo.
Taas, oo.
Parang ganon. Kaya isang apple nakalagay sa plate ni Mareng Hera that day. Fiesta, sabi niya, oh, kinain niya, kain lang kain.
<laughs> Binugasan ko ng kain.
Yan. Kinaumagahan, one fifty-five.
one fifty-five percent. Instead na nung kinaano, naka, naka one twenty-five na ako, na one twenty, naglalaro na doon.
Kain, guys. Hmm.
Sabi niya, very good. <laughs> Sabi niya ganun yung doktor.
<laughs>
Isang ano lang, ay nako. Pero sobrang dami talaga. Si ano,
Tapos ang nakakaawa pa sa kanya yung panay araw-araw kinukuhanan siya ng dugo.
dugo. Mm.
Yan. So sampung araw siya nanatili doon.
Oo.
Yan. Ano pa yung mga hindi mo makakalimutang pangyayari, Mareng Hera? Kwento mo.
Alin yung sa hospital?
Ay, hindi. Sa hotel.
Ah, <laughs> hindi masaya yung mga...
Hmm. Tapos yung pangwalong araw na, no? Pinatang-, tinanggal na yung oxygen supply mo, no?
Oo, hapon yun. Sabi niya na hindi ko ilalagay ito ngayon.
Yan, pina
Eh, ano daw, yung inobserbahan kung pwede na akong huminga na walang, yung, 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 yung ma, ma-stable na yung oximeter.
oxygen. Mm. Mm-mm.
Oximeter ko. Kaya yun. Eh,
So pang sampung araw, yun na.
ayun na. Yun na. Yung the time na nalabas, tinawag na ako ng doktor.
Lumabas na. Mm.
Pinirmahan na lahat-lahat. So, tapos ang sabi ng doktor may maghahatid sa kanya, pero <laughs> mali yung nilabasan niya.
Oo, tapos,
Ma- oh, mali yung nilabasan niyang gate.
oo, siguro <laughs> hihintay.
Ngayon, hindi sila nagka, hindi, hindi niya nakita yung maghatid sa kanya.
Kinuha na niya.
So, kinuha ko na siya. Sinundo ko na siya sa labas ng ospital.
Hmm.
Ayan, ang nangyari. <laughs> Ayan. So, question ulit. Magkano nagastos mo?
Ah, wala guys. Wala akong kahit sentimo.
Alam niyo guys, uh, dito kasi mas mahal pa yung, yung makwarantine ka sa loob ng bahay mo kaysa magpagaling ka sa ospital.
Hmm.
Sa ospital, zero, wala babayaran. Libre pagkain, libre gamot.
Basta't meron kang ano, kamo ah.
Kaysa sa makwarantine ka, magpagaling ka sa loob ng bahay, mas maraming gastos. <laughs> Gagastos ka ng paracetamol, pagkain mo araw-araw, yun, dagdag pa sa mga bills, kuryente, tubig. Uh, mas magastos pa yon kaysa sa kaysa sa makonfine ka sa loob ng ospital.
Hmm.
Kahit anong klaseng sakit dito, kahit na maoperahan ka, yun, ganun kaganda yung healthcare nila dito sa Greece.
Hmm.
Ayan. Uh, next question, Maring Hera.
Question?
So, anong natutunan mo sa pagsubok na to?
May question talaga.
Kasi marami ng pagsubok na dumaan sa amin na kagaya nito. Uh, so, every pagsubok may mayroon at mayroon ka matututunan. So, dito sa sitwasyon na to, Maring Hera, ano yung natutunan mo?
Ang natutunan ko guys, yung ano, yung pananalig talaga sa Panginoon. Yan yung pinaka number one na na wala ka talagang ibang lalapitan kung hindi si God. Yun, mas lalo kanyang tutulungan, na ganun. Hinihintay lang niya yung ano, yung pagtawag mo sa kanya. Yun yung ano, yung mas lalo akong napalapit sa Panginoon, na ganun. Noon, hindi ako, araw-araw na ako ngayon nagte-thank you. Noon, wala akong time magdasal sa gabi. Inaamin ko yun, guys. Pero ngayon, yun, talagang lalo akong naiiyak pag naalala ko si God talaga. Ang pangalawa naman, yun yung maiksi lang ang buhay. Kaya tayo na mga O F W na ano, para hindi na tayo magtagal dito, kailangan nating mag-focus kung ano lang yung pinunta natin dito. Pero wag din pababayaan yung health, yun. Eh, kung ano lang yung pinunta natin dito, yun lang talaga yung focus natin para, para makasama pa natin yung mga mahal natin sa buhay, yung mga pamilya natin, lalo yung mga anak natin, ganun. At huwag kayong mag-alinlangan na ano, magtiwala talaga tayo sa mga eksperto. Magtiwala sa doktor, yung mga kakayanan nila na ikaw ay gagaling talaga. Yun yung natutunan ko dito sa COVID na ito.
Ah. Yeah. Uh, yan, kahit na Ma- malakas yung pakiramdam namin na gagaling kami. Pero uh, gaya ng sabi niya, tama siya doon, magtiwala sa mga nakakalam, sa mga eksperto. Huwag kayong mag-alinlangan na uh, pumunta sa ospital kung may mga nararamdaman kayo. Lalo na yung mga nasa abroad. Siguro ano yung sistema dito ng health system nila dito, ganun din siguro sa ibang bansa kung nasaan kayo. Uh, ang kakaiba lang talaga sa Pilipinas, ang PhilHealth natin. No need to mention. Dito talaga, pumunta lang kayo sa doktor. Mura, wala pa kayong babayaran. At sigurado pa kayong gagaling kayo. At uh, isaisip nyo lang, mga eksperto yan. Kailangan lang natin magtiwala. At saka yung mga doktor na yan, sila yung binigay ng Panginoon para tayo iligtas sa pandemyang ito. Walang iba, dahil wala naman tayong alam. Ano bang alam natin? Yung mga naririnig lang natin, pero kulang yan. Eh, yun nga, yung natutunan namin na hindi lang basta-basta kain ka ng kain, gagaling ka na yan. Hindi naman.
Oo, sabi ko, kumain ka ng marami. <laughs>
Oh, uh, huling katanungan. So ano maipapayo mo sa mga viewers natin, lalo na sa mga hindi pa nakaranas?
Lalo, oo, lalo na sa mga hindi pa nakaranas na, oo.
Uh, hopefully, uh, matapos na. Hopefully, wala na.
Sana nga, sana, oo.
Sana nga. Oh, pero ano maipapayo mo sa kanila?
Ang maipapayo ko lang, yun, yung sumunod tayo talaga sa protocol. Totoo talaga guys, mahirap. Mahirap talaga, kaya kailangan nyo talagang doble, doble, doble ingat. Yun, magsuot ng face mask, maghugas parati ng kamay. Kung kayo naman ay pupunta sa supermarket, baka doon nyo makuha. Talagang distansyahan lang din. Kung lal- may lalapit kayo ng lalayo.
Yun. Saka huwag kayong matakot magpa-vaccine. Mga yan.
Hmm, yun na yung number one.
Oh, hmm. Hindi ka maliligtas kung hindi tayo lahat maliligtas.
Oh, ito lang yung way.
So para maligtas tayo lahat, kailangan nating magpa-vaccine.
Magpabaksin. Hmm.
Kung available na yung vaccine sa inyong lugar, pabaksin po kayo.
Haba na natin, oh.
So,
Haba na namin, guys, pero mm, kwento namin.
yan. Yan yung kwento. So, haba na ng video natin.
Hayaan.
Paalam na tayo.
So, yan, guys.
Okay, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood at sana may natutunan kayo.
Panonood.
Okay, para mabilis, Maring Hera.
Sa aming na-experience. Bye, guys! <laughs> Hindi. As, as always, keep healthy, keep safe, and keep <laughs> positive in life.
As always, keep safe. Okay, bye!
Yeah. Bye.